Hello po, good afternoon po sa ating lahat dyan. Today, uh, mag-garage sale kami dito sa aming neighborhood. So, uh, <laughs> sa mga baguhan pa dyan, sa hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please uh, hit the subscribe below, touch the subscribe word, and hit the notification bell para updated kayo sa mga upload videos ko, at huwag kalimutan i-hit yung all para ma-notify kayo sa every time na mga upload ng mga videos ko po. So, thank you po sa inyong mga panonood sa mga videos ko. And right now, mag-garage sale kami dito sa neighborhood ko. So, yun, uh, tatlo kami magka-friend na mag, nagsama-sama na mag uh, garage sale. So, ito guys, yung mga, ito yung garage sale namin. Okay, so mga clothes. Ayan, so sa mga mahilig dyan mag ano, shopping, shopping na kayo <laughs> guys. Ito mumura lang, tag ito tag one dollar yung mga ano guys, uh, belt, one dollar lang yun. Ayan, so may mga name yan guys. Saan ba yung name? Nawala na. <laughs> Na ano na pala, na bili na yung my name na brand. So, yung kanina yung Vera Wang na ano na belt. Tag one dollar lang yun guys yung mga bini uh, bibilhin namin dito. Okay, so yun, maraming mga belt. So sinong gustong mag mga belt diyan, tag one dollar lang yan. So ito, um, mura lang yung mga binta namin dito guys. So yung mga D V D namin, ayan, mga D V D. So sa mga mahilig manood ng mga movies, ayan, uh, one dollar lang yun guys. So bili na kayo. <laughs> So ayan, mga hit movies. Ang Ang dami dyan, tag one dollar lang yun. So, ayan guys. So, sa mga mahilig dyan mag, ano, mag-wear ng mga jacket, ayun. Ayan guys. So, ma, ano lang siya, mura lang siya guys. five dollars lang to. five dollars. Ayan, ang ganda. Casual Corner. Ayan ang brand niya. At saka yung guys, so, ang ganda. Mm. So, yun guys, marami pa kami mga binta dito. Para din <laughs> department store yung tinda namin guys. Ayun. So, 'di ba, ang ganda. Ang daming mga display na mga mumura-mura lang guys. So, ay ito. Ito guys, ang ganda niya guys. Yun. Ito is three dollars lang to siya guys. Ayan. Ang ganda ng style niya diyan. Ayan. Yun. Parang pang prom na ano.
Pang prom na dress, ayan, three dollars. Ayun, favorite ko talaga siya guys, kaya lang hindi na bagay sa akin, matanda na kasi yan. <laughs> Hindi yan. So, yun, three dollars lang yun guys. Ayun, ito. Pang party, four dollars. Ayun. Sa mga mahilig mag-party. Before, ganyan kami guys, mag-party. Mahilig kami mag-party. So, ayan, mga gamit namin. At saka, batang-bata pa kami niyan. <laughs> Kaya ngayon, medyo hindi nakakasya sa amin yung mga damit. So, ayan, binibinta-binta na. At saka, nag-iiwas na rin kami sa mga party-party. So, mga simple going on na lang yung pinupuntahan namin. So, yun, nagbagong mga styles. Ito. Ito guys, bago rin siya. Ito, three dollars lang siya guys. The whole, uh, ano, para siyang jumpsuit. Jumpsuit style guys. five dollars lang siya guys. five dollars. Ang ganda. So, ayun. Ang dami pa guys yung mga ano namin, mga branded na mga, ano, ayun, jacket ng guys is five dollars Columbia brand. five dollars lang siya guys. Ang daming mga binta namin dito, mga damit, at saka dito din sa mga jeans. Ayun, American Eagle siya guys. Ito, American Eagle na brand. Ayan, binta namin is two dollars lang siya. two dollars. So, ano pa yung mga hinihintay nyo dyan? Magbili na kayo. So, ganyan lang dito guys sa, ano, sa U S A. Ganyan ang mga binta namin dito. Mga mura-murahin lang siya. Ayun, so maraming display namin doon. So, ano pang hinintay nyo? <laughs> Bili na kayo dyan. So, mumura lang. Tagda dollar, one dollar, at saka two dollars, three dollars, four dollars. five dollars, mostly the highest price sa mga binta namin. At saka mayroon din kaming tag twenty-five cents, fifty cents, ganyan, seventy-five cents. Ganyan ang mga price namin guys. Mumurahin lang talaga. So, ano pang uh, hanapin nyo dyan? So, itong bag na to. Ito. Pang, ano siya. Pwede siyang pang, ano, pang party, ganyan. Ayun. Ano lang siya guys? three dollars. Ayun, three dollars. Yun, three dollars lang siya guys. Diba, ang mura lang. Mura lang talaga mga binta namin guys. three dollars yan. Ayun. So, uh, itong mga ano, ito, gusto nyo to guys. Ang cute-cute talaga niya guys. Ano, fifty cents. Ayan, fifty cents siya. Ang ganda. Yun, fifty cents lang. Kasi ito, pwede niyo siyang ano, hugasan siguro kasi ano, na ano ng coffee. Saka party ng coffee. Ayun, dami kaming mga ano, mga bag pa dito guys. Ito, maganda din.
Ayan guys, so maganda mga bag. Ayun, ito is five dollars lang siya guys. Ano siya, leather. Ang ganda niya. Mga, maganda talaga yung mga paninda guys. Ito rin, three dollars. Leather din, three dollars lang siya. Mayroon kaming mga branded din na mga ano. Mayroon kaming Hollister's din, Aeropostale. Aeropostale, Postal, Aeropostale right there. Yung style niya nag, ano guys, gisi-gisi. <laughs> Ano lang siya guys, two dollars lang siya guys. two dollars. So, yan. Aeropostale na brand. Ayan, Aeropostale. So, yan guys, mga mura-mura, murahin lang talaga. So, bargain na yung mga baligyan namin dito guys. Ito rin, Aeropostale din. Ano rin siya, three dollars lang siya guys. three dollars, yun. Ang dami naming mga bibinta na mga ano, product, mga branded na brand. So, tag three dollars, two dollars lang siya guys. So, yun, maganda yung mga ano. Ayun, yung iba pa dito. Gusto nyo ng mga short pants. Mahilig kayo sa mga short pants guys. Ayun. So, one dollar lang siya. <laughs> Ang cute naman ito. <laughs> Ayun. one dollar lang siya guys. Ayun. Ito, Calvin Klein. Calvin Klein na brand. Ayun, Calvin Klein, one dollar lang siya guys. Ayun, one dollar. So, talagang hindi ka talaga malulugi dito guys. Kasi ang mga price namin is mumura, mura, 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 murang, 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 mura talaga siya guys. So, ayun. So, kung gusto niyo ng mga, ano, necklaces, mga fancy, ganyan lang, mga pang ano, one dollar lang to siya guys. one dollar. Ano pa? Wallet. Wallet na leather, one dollar lang din siya. Ato, yung lalagyan natin ng mga credit card, debit card, ganyan, saka mga anything card, twenty-five cents lang siya guys. Ayan. So, diba, ang, yan lang ang nakaganda dito guys sa pag magyayard sale ka, sobrang mura talaga guys. Ayun, so, yun ang mga paninda namin dito. Ayun. Hindi lang yan guys, dito pa rin yung mga, mga gamit ng mga shoes. Ito, mga shoes guys. Ito. Ito, ang ganda ng shoes nito. Ganyan. Ito guys. Ito, three dollars lang siya. Ayan, three dollars ng mga ano, binta natin. three dollars. So, kung kakasya pa sa akin to, bibilhin ko na guys. Kaya lang, medyo malaki sa akin ito. three dollars lang din siya guys. Ayan. Diba, ang mumura ng mga binta namin guys.
Ito, may shoes pa. dollar fifty na lang siya. Oh. Ang ganda. dollar fifty. Sneak up. Ang ganda niya. Pink. Sino mahilig ng pink dyan? Oh, ang ganda nito. dollar fifty lang siya, guys. So, ayan guys, yung mga paninda namin, ang mumura. So, gusto niyo sa mga doorknob, mga door holder, or yan guys, mga ano, ten dollars lang siya guys, ten dollars. So, ganyan lang ang nakaganda dito guys sa mga yard selling is everything, pretty much everything that you need from your household for yourself. Ah, nandito halos lahat sa mga yard selling. At saka makasave ka talaga dito pag mag-yard sale ka. Kasi ang mga price nila is mura lang talaga guys. So ito, yung mga kailangan mo dito, nandito na yung mga halos, lalo na sa mga pang ladies ah, supplies, mga ladies needs, ganyan. So ito, <laughs> ito rin, maganda din to. Itong bag na parang pang freezer para i-keep mo yung cold na mga stuff. Ayun guys, so ayan, mga beading stuff guys. Ayun, mga marami kami mga tinda dito guys. So sana medyo maubos-ubos na. Pangalawang araw namin ito guys na nagsisale kami. So ah uh, uh, punta kayo dito. <laughs> Mag-yard sale kayo para maubos-ubos na yung ano namin, yung uh, paninda namin guys. Sobrang dami talaga. At least na bawas-bawasan na rin siya. Uh, kasi kahapon nag-umpisa kami nag ano, nag-yard sale, nag-yard selling yung yung uh, mga dalawang uh, ka, uh, friend ko kasi work pa ako. So today na lang ako na ano tumulong sa pag-yard selling namin. Tatlo kaming nag-cooperate dito para matuloy yung pag-yard selling. Ganyan talaga ang yard selling dito sa U S A guys. Ganyan ang ano namin para hindi para mabawas-bawasan yung mga kalat-kalat natin sa bahay, i-yard sale natin para mawala-wala. So, ayun guys, hopefully nag-enjoy kayo sa panonood ng video ko. So, see you next time guys. Hopefully, uh, you come back and watch my uh, YouTube channel. Huwag kalimutan sa mga baguhan dyan, sa hindi pa nag-subscribe ng channel ko, i-hit nyo yung notification bell diyan para ma-updated kayo. At saka most of all, i-hit nyo yung subscribe buttons para ma makasubaybay kayo kung mag-upload ako ng videos. At huwag kalimutan hit yung all dyan para lahat ng mga upload videos ko masusubaybayan nyo. So thank you guys sa panonood and see you next time, and God bless. Bye bye.